Hey everyone! Welcome back to channel. Kung ikaw ay lumaki sa Pilipinas o mahilig ka sa ES dance at showbiz throwbacks, I've got juicy news for you today. The iconic SexBomb Girls are getting together, and not just for a small gig, but for a major reunion concert at the Big Dome. Ayon sa ABS-CBN Entertainment, opisyal na muling nagsasama-sama ang grupo sa December 4, 2025 sa Araneta Coliseum, kilala rin bilang Big Dome. Malaki ito, hindi lang isang nostalgia trip, ito ang totoong deal. Maraming tagahanga ang naghihintay para dito, at ang pagbalik nila sa isa sa mga pangunahing lugar ng Maynila ay nagpapakita lamang kung gaano kalaki ang epekto nila, kaya bakit napakahalaga ng reunion na ito. Ang SexBomb Girls ay isa sa mga pinakakilalang dance group sa Filipino pop culture. Ang kanilang mga kanta, dance number, appearances, sila ay humubog ng isang panahon. Sa mga nakalipas na taon, nagkaroon ng panibagong interes sa pop culture, fashion, at musika noong 2000, at unang bahagi ng 2010. Ang muling pagsasama-samang tulad nito ay nagpapakain sa nostalgia na yon, nananatili silang minamahal ng mga tapat na tagahanga na gustong balikan ang enerhiya, ang koreograpiya, ang estilo, gayon din. Ang pagtatanghal nito sa Big Dome ay nangangahulugan na ito ay magiging malaki, kapasidad, halaga ng produksyon, ang buong pakete. Ngayon, ano ang maaaring ipakita ng tampok na ito? Batay sa mga nakaraang reunion at kung ano ang inaasahan ng mga tagahanga, narito ang ilang edukadong hula: classic hit at greatest hits medley, asahan ang mga dance number, crowd favorite, posibleng bagong material. Maaari silang mag-drop ng isang bagay na bago, maaaring isang kanta o dalawa upang magkasya sa landscape ng musika ngayon, mga pagpapakita ng bisita, mga collaborator. Iba pang mga bituin na nagtrabaho kasama nila noong unang bahagi ng 2000 la, malaking produksyon, mga pagkakasunod-sunod ng sayaw, pagbabago ng kasuotan, espesyal na pagtatanghal ng dula, at syempre, ang pinakamalaking bagay, makita ang orihinal o pinakasikat na line-up na magkasama sa ilalim ng isang bubong. Kung nagpaplano kang pumunta, o nag-iisip na pumunta, narito ang ilang logistic na dapat tandaan. Petsa, Disyembre 4, 2025, venue, Araneta Coliseum, Big Dome, Manila. Hindi pa sila naglalabas ng buong detalye. Mga presyo ng tiket, mga kategorya ng upuan, at B. Iminumungkahi kong bantayan ang mga opisyal na outlet ng tiket, social media ng SexBomb Girls, at mga anunsyo sa lugar. Ang malalaking palabas na tulad nito ay mabilis na mabenta. Kung gusto mo ng magandang upuan, manood ng early bird ticket o presales. Syempre, umuugong na ang social media. Ang mga tagahanga ay nagpo-post ng mga throwback na video, dance cover, memes, lahat. Ang ilan ay nag-iisip kung sino ang magiging lineup, kung ang lahat ay babalik o pumili lamang ng mga miyembro. Kaya upang tapusin, ang SexBomb Girls Reunion sa Big Dome ay opisyal at kamangha-manghang. Ito ay higit pa sa isang konsyerto, ito ay isang sandali para sa mga tagahanga upang muling buhayin ang isang bagay na espesyal, at para sa isang buong bagong henerasyon upang masaksihan kung ano ang ginawa sa kanila na iconic. Kung nagustuhan mo ang video na ito, bigyan ito ng thumbs up, mag-subscribe kung hindi mo pa nagagawa, at pindutin ang bell para hindi ka makaligtaan ng mga update sa mga release ng ticket, behind the scenes, at marami pang balita sa showbiz. Comment below, anong kanta ng SexBomb Girls ang gusto mong marinig ng live sa reunion na ito? At sinong mga miyembro ang pinaka-excited mong makitang bumalik?